<coughs> Try lang to, guys. Wala pang recording studio eh. Game. Yeah, ikaw lang gusto kasamang labasan. Ikaw lang gusto kasama magdamag. Ikaw lang gusto na baonan ng aking alaga at pagmamahal. Yeah, sa'yo, sa'yo ko lang to naramdaman yung kakaibang pakiramdam. Abot sa aking laman ang hindi ko maipaliwanag. Ang sarap sa aking isipin at katawan. Yeah, sabi ko sa'yo, mamaya ka na umuwi. Higpitan mo muna bago ibuga para solid ang punta na iyong inilaan sa naganap na to. Ating susulitin ang malamig na hangin at mainit na samahan. Ang hirap ng hindian ng iyong haplos na dumadaan sa aking likod na parang may kumakagat malikot na pusa. Teka lang muna, ikalma mo muna ang iyong malikot na isip. Bawal kang sumilip, maghintay ka muna para may palugit sa iyong inaasam na gustong makamit o sadyang hilig mo lang ng malambot na unan. Wag mo nang sanang higpitan ang kapit para di maguluhan. Yeah.